Magandang araw po sa inyo lahat. Ako nga po pala si Khael Dawson J. Astilla at tatalakayin ko ang apat na mahal, mahalagang konsepto sa rangalan ng globalisasyon at negosyo. Ang outsourcing, onshoring, nearshoring at offshoring. Mahalaga ang mga ito dahil ipinapakita nila ang kung paano nagbabago ang estratehiya ng kumpanya upang mat- makatipid, maging mas espesya, espes, episyente at makipagsabayan sa pandaigdigang ekonomiya. Una, unahin natin ang outsourcing. Ang outsourcing ay tumutukoy sa pagkukuha ng serbisyo o paggawa mula sa ibang kumpanya o third-party provider. Imbes na gawin mismo ang isang negosyo, layunin nito na makatipid at makapag-focus ang kumpanya sa kanilang pangunahing gawain. Halimbawa, ang isang bangko sa Pilipinas ay kumukuha ng eh, call center services mula sa mga B P O, mga B P O companies gaya ng Concentrix at uh, Teleperformance. Uh, isa pang maraming kumpanya ang kumukuha sa mga I T supports mula sa mga espesyalistang kumpanya kaysa magtayo ng sariling I T department. Ikalawa naman uh, is yung onshoring. Sa onshoring, nananatili, nananatili pa rin sa loob ng bansa ang operasyon pero inilip, inilipat inilipat sa ibang rehiyon o probinsya. Ang layunin nito ay mabawasan ang gastos tulad ng mas murang pasahod o renta sa ibang lugar habang nananatiling lokal ang operasyon. Halimbawa nito is ang isang kumpanya sa Maynila ay nagtatayo ng pabrika sa Davao upang mas mababa ang presyo ng lupa at sweldo. Sa B P O industry, may mga call centers na inilagay sa Cebu o Iloilo imbes na sa Makati pero parehas na sa Pilipinas. Ikatlo, nearshoring. Ang nearshoring ay paglilipat, paglilipat ng produksyon o serbisyo sa malapit na bansa.
Layunin nito na mas mapadali ang komunikasyon, magkaroon ng halos kaparehong time zone at mas mabawasan ang gastos kaysa manatili sa sariling bansa. Ang mga kumpanyang Ameriko ay madalas na nagtatalaga ng call center sa Mexico o Costa Rica dahil mas malapit ito sa halos mas malapit ito at halos magkaparehong oras. Sa Europa naman, may mga kumpanyang na, naglilipat ng produksyon sa Eastern Europe tulad ng Poland, Romania, Poland or Romania, imbes na sa malayong Asya. Ikaapat, offshoring. Ang offshoring ay pagpapalipat ng produksyon o serbisyo na mas malayong bansa, karaniwang sa Asya kung saan may mas mababa ang gastos sa paggagawa. Halimbawa nito is ang, ang Apple, nagpapagawa ng iPhone sa China. May mga kumpanyang Amerikano at kanilang I T at customer support sa Pilipinas dahil mas mura ang labor at mahusay ang kasaysayan ng mga manggagawang Pilipino. So, ang pagkakaiba ng apat, sa outsourcing ay ibinibigay ang trabaho sa ibang kumpanya kahit saan man ito. Sa onshore, uh, sa onshoring ay nananatili sa sariling bansa pero ibang relihi- rehiyon. Sa nearshoring naman, inililipat nito sa kalapit na bansa. At sa offshoring ay inililipat ito sa malayong bansa para malaking pagkakatipid. So sa kabuuan, makikita natin na ang apat na estratehiya apat na estratehiyang ito ay may kanya-kanyang benepisyo at hamon. Ang mga desisyon ng kumpanya kung alin ang pipiliin makaka, makakabatay sa layunin nila. Kung pagtitipid, mas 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 episyenteng operasyon o mas madaling komunikasyon at bilang bahagi ng globalisasyong mundo. Mahalaga na alam natin ang mga terminong ito dahil nakakaapekto ang mga ito hindi lang sa negosyo kundi pati na rin sa mga manggagawa at sa ekonomiya ng bansang sa sa ekonomiya ng bawat bansa. Maraming salamat at magandang araw sa inyong sa ating lahat.